JR, lipat mo na.
Kaya naman.
Sabayan commercial pa nga eh.
Maligo ka na sa banyo. Maligo ka sa banyo.
Eh, ayoko. Lipat ko na yun ah. Si siya lagi nanonood eh.
Doon ka sa loob.
Eh, ano nga si Jason?
Hinaan mo lang. Maligo ka na sa banyo.
Huwag lang nga manood ah. Manood lang ay.
Dito tayo, Jay. Kaya nga, dito lang tayo. Diyan ka na, sige na.
Pero ako inumin.
Hingi ka doon kay Isa.
Ayan pala si Benjan, no? Nasa taas, nakalagay check.
Nood ka na ni Isa.
Inumin.
Hingi ka kay Isa.
Ito pala.
Ayan pala eh. Upo ka na dyan.
Ay, sino?
O, upo ka na dyan. Wala nang ulam si Ito.
Ito lang sa akin, no? Yung matigas.
O, kumuha ka.
Ako lang muna ako tinidor.
Hingi ka kay Isa.